Patong-patong na reklamong kriminal at administratibo ang inihain sa Ombudsman laban kay NBI Task Force Against Illegal Drugs Chief Ross Galicia at iba pang tauhan ng ahensya. Dahil umano yan sa pangtotorture at pangmomolestya sa dalawang asset na humarap noon sa Senado kaugnay sa mga nawawalang sabungero. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Do you swear to tell the whole truth and nothing but the truth in this investigation?
Abril noong nakaraang taon, iniharap ng NBI sa Senado ang magkapatid na Nicasio at Nicolas Maño sa pagdinig ng Senado.
Nangangako ba kayo swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation?
Mga pulis asset daw sila na inaakusahang nakipagsabuatan sa 11 pulis ng NCRPO Regional Drug Enforcement Unit na suspect sa pagdukot kay Sabong Master Agent John Ber Francisco at sa driver nito noong April 2021 sa Meycauayan, Bulacan.
Nangangako
Pero itinanggi nila Nicasio ang alegasyon.
Kilala ba niyo yung mga RDO?
Wala po kaming idea. Hindi po.
Paano na sabi na kayong kasama doon sa pagdukot ng si John Ber Francisco?
Wala
Sinabi daw ninyo sa asawa na kayo kasama sa pagdukot.
po kaming idea dyan, Your Honor.
9 na buwan makalipas ang pagdinig, nagpunta ang nanay ng magkapatid na Maño sa Ombudsman para maghain ng patong-patong na reklamong kriminal at administratibo laban kay NBI Task Force Against Illegal Drugs Chief Attorney Rose Galicia at isa pang opisyal ng NBI. Kabilang sa mga reklamo ang sexual assault, planting of evidence at paglabag sa RA 6713 o Ethical Standard of Public Officials. Dahil yan sa umano'y pagtotorture at pangmamolestya kina Maño habang nakakulong sa NBI.
Yun na nga, inaabuso na yung mga anak. Si Attorney Galicia po ang mismong umano sa kanila.
June 2021, nahuli sa drug buy-bust operation ng NBI ang magkapatid na Maño sa loob ng kanilang bahay sa Batangas. Dito na raw nangyari ang paulit-ulit na pananakit. Para lang daw matigil ang pananakit, pumayag na lang daw sila sa kahit anong gusto ng mga umaresto. Kasama na umano dyan ang pagtestigo laban sa mga pulis ng NCRPO. Hanggang ngayon, nakadetain pa rin sa NBI ang dalawa at iniengganyo pa rin umano sila ng NBI na magsalita laban sa mga pulis. Target ng kampo ng mga Maño na maghain ng petisyon sa DOJ sa susunod na linggo para mailipat na ng kustodiya ang dalawa. Tumangging humarap sa kamera si Galicia nang subukan namin kunan ng panig. Hindi raw siya magkokomento. Tinawag niya na kababuyan ang mga paratang laban sa kanya. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.